Are you there? Ma'am Active Plus, are you there? Si ano nga muna ano ko, si uh, K B Travel. Ayan, may upcoming pala siya. Ano name mo sa Pupos? Lar. L H A R. Ano? L H A R. Tapos twenty-four. Follow mo ako. Para ma-follow din kita. Doon sa amin, pagka-open, mataas ang bigay ng points. thousand. Minsan may nagbibigay ng six K. Ah, sana all. Diba? The more na maka ten K ka, meron kang uh, one dollar. Uh, sana all. May ano ka na ba? May team ka na? Lalab Inday. Short video ni ano. K B Travels. So, ayan, Insan K B Travels. Ano, tusukan ko yung mga short video mo. Bakit loading? The Big Ben in London is standing uh, beautiful and tall. Ayan o. Diba? London. London, London, falling down, falling down. Bakit tayo mag-play? Very nice. So, nag-loading. three point eight. Yan, Insan K B ah. Tinutusukan ko tong ano mo. Ano bang pangalan nito? Yung mga shirt mo, tinutusukan ko.
Hindi. Ano bang tawag yan? Carabao. Mali-mali yun. Sinabi ko. Hindi Goober yun. Delete ko. Anong pangalan nito? Itong usa na ito. Ayan. Okay, sina Insan K B. May live ka yata eh. Sige nga, tusukan ko rin tong live mo. Insan K B Travel. Tusukan na yan. Natusok ko to eh, oh. eight days ago, ayan, bibihira na rin siyang mag-ano. Ah. Pero malaki ng bahay niya. six point nine four K subscriber. Si K B Travels ng London. Yan. Please connect-connect kayo sa bawat isa dyan, ha? La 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 la. Panoorin natin to kahit tuloy ko lang pala. Kasi pinapanood ko na siya. Oh. Ituloy ko lang pala. Kahit ten minutes. Kahit ten minutes.